Kaya kayo ha, yung mga gustong mag, uh, gusto ko talagang maggawa ng video, kaya lang alam niyo yung parang marami akong ginagawang dahilan para hindi magawa ito. Unang-una yung oras, sasabihin, pwede nating sabihin na wala tayong sapat na panahon para gawin ang bagay na ito. Tapos minsan ang daming tumatahol na aso, may mga dumadaang sasakyan, may mga tumitilaok na mga manok. Kaya parang ang daming mga challenges, kaya hindi ko na ipagpapatuloy ng tuloy-tuloy ang paggawa ng video. Pero ito talaga kasi yung gusto ko talaga siyang gawin, kaya lang nga yun, maraming mga, ah, balakid na hindi ko agad siya magawa ng solusyon. Kulang na kulang yung effort na ginagawa ko. Kaya naman ngayon, halos bago-bago pang pasok at magfe-February na nga ang taong twenty twenty-five, ay sisikapin ko na makagawa. Bibigyan ko siya ng panahon dahil ito talaga yung gusto kong gawin. Isa din sa pinaka, ah, challenge ng paggawa ng video ay syempre, ah, humarap sa camera. Sa totoo lang, hindi madaling humarap sa camera at magsalita. Lalo na kung wala kang tiwala sa iyong sarili. Katulad ko, parang hindi ako nasisiyahan sa mukha ko, mga ganyan. Pero kung kasi lagi siya ang pagtutuunan ko ng pansin, hindi talaga ako makakagawa. Sabi ko, parang nakita ko sa iba, dapat presentable yung mukha. Alam ko na maraming may gusto na magkaroon ng YouTube, YouTube channel na successful. Kaya lang maraming mga bagay talaga na hahadlang sa'yo. Kung hindi mo siya bibigyan ng sapat na, na oras, katulad ng mga successful na mga vlogger, hindi talaga, hindi talaga siya uusad. At alam ko rin naman na bawat isa sa atin ay mayroong pwedeng iambag sa larangang ito. Huwag na natin pigilan ang ating sarili at gumawa na talaga tayo ng paraan para ito ay, uh, i-push at ipagpatuloy. Di ba sa paggawa ng video, kailangan daw meron tayong niche o yung, ah, target ng mga audience. Sa totoo lang, hirap ako kung anong niche ang gagawin ko. Ang dami ko nang nagawang mga ano, eh, topic eh. twenty twelve pa pala yung kauna-unahan kong pag-create ng YouTube channel. At mayroon akong twelve subscribers. Hindi ko alam yun. Pero after naman na nakakatapos ako ng isang video at na-upload ko, alam mo yung gaan sa kalooban at saya na, naka, na nagawa mo kung ano yung gusto mo. Kaya lang hindi ko talaga maintindihan bakit palaging may parang, alam mo yung parang ang ganit, parang may resistance sa paggawa. Marami kang parang mga balakid, ayun. O, di dahil gusto ko nga ano, noong twenty twelve, alam ko bumili kasi ako ng laptop noon. Tapos noon, dahil nga gusto ko siyang maging ano, gusto kong gawin talaga itong pag-video. Bumili pa ako ng camera, bumili pa ako ng mesa, bumili pa ako ng yung chair, yung hindi naman siya ergonomic chair, bumili pa ako ng chair, yung swivel chair.
Swivel, swivel chair nga ba yun? Basta yung chair na may gulong. Hindi ko naman na ipagpatuloy ang paggawa ng video. So ano nang nangyari? Nasira na yung swivel chair, nasira na rin yung laptop, nas-, hindi na rin gumagana yung camera. Mga nine years, sabi ko kailangan ko ng cellphone kasi gusto ko ulit mag-video. Bumili ako ng cellphone. So ito, itong cellphone na gamit ko, ito, ito pa yon. Tapos, bumili ako ng local na microphone lang para kako malakas ang sound, no? Hanggang sa nasira na naman yung micro, yung aking microphone na yon. Nakagawa naman ako ng ilang video, pero siguro mga, basta ko konti lang, baka, ewan ko kung may, baka wala pang sampu o baka mga lima lang, ganyan, kasi putol-putol talaga akong gumawa. Nabuno ko nga yung mula twenty twelve ha, biruin nyo yung twenty twelve hanggang sa sumapit na ngayon, twenty twenty-five na, may fifty-two lang ako na videos na nagawa. Naku, ang dami ko ng mga nabili para for preparation nga para dito sa pagbibideo ng ito. Pero wala, hindi na ulit muna ako bibili ng kahit ano hanggat hindi ko nagagawa yung dapat pangunahing dapat gawin, kung hindi ang paggawa ng video, di ba? So, doon tayo sa niche, no? Okay, ngayon, sa mahabang pagninilay-nilay, magkukwento lang ako sa inyo ng mga bagay na natututunan ko, ng mga bagay na pwede kong ibahagi. Kasi ito talaga yung nararamdaman kong gusto kong gawin. Kaya kayo ha, yung mga gustong mag, uh, mag-vlog uh, dyan, natutunan ko na isang dahilan kung bakit din parang maganit at mayroong resistance sa paggawa ng vlog. Kasi meron tayong ibang hangarin eh. Kapag ang hinangad natin ay magparami ng mga subscribers, ang gusto natin lang ay maging kilala or maging sikat, parang may resistance para sumulong ka. Ang iyong hangarin ay makapag-share lang, makapagbigay ka sa iyong kapwa, mga ganyan, makapagbahagi ka kagaya ng gusto kong gawin, makapagbahagi ng kaalaman. Parang mas madali at mas smooth yung flow, na, flow, flow, <laughs> yung flow ng iyong mga ginagawa. Wala siyang resistance. Tapos parang magaan lang siya, ayun, ganun. Ating maging priority ay yung makipagbigay tayo sa ating kapwa na kung ano man ang pwede nating ibigay sa kanila. Uh, natutunan ko, kailangan kasi na i-appreciate, i-appreciate natin yung sarili natin. Ano, bago tayo, paano natin i-share yung ating sarili sa iba kung tayo mismo sa ating sarili ay hindi tayo naniniwala. Mababa yung tingin natin sa ating sarili, ay malaking hadlang yun para tayo ay umusad at lumago bilang tao. Ang kabuuan lang naman ng mga pinagsasabi ko, kapag meron tayong gustong gawin sa ating buhay na alam natin na ikakasiya natin, Gawin natin yon. Pero bago natin gawin yun kasi may mga challenges na kailangan mong malampasan, malalampasan natin yun kung mamahalin natin ang ating sarili. Huwag nating mamaliitin yung ating kakayahan at magtiwala tayo. Paano tayo pagkakatiwalaan ng iba kung mismong tayo ay hindi nagtitiwala sa ating sarili, di ba? Pangalawa, kailangan meron tayong pagmamahal sa ating kapwa kasi nga ang ibibigay natin ay serbisyo sa ating kapwa. Hindi kung ano yung bagay na makukuha natin sa kanila, kung hindi kung ano yung bagay na maibibigay natin sa kanila. At yung ibang mga bagay na gusto pa nating makamit, ay kung sana yung darating kung tayo ay unang magbibigay. Pero syempre, hindi natin dapat asahan. Ang kagustuhan lang naman talaga natin sa buhay na ito ay tayo ay lumago, umunlad, di ba? Magawa natin yung mga bagay na gusto natin gawin. So yun lang muna po ang aking kwento sa araw na ito. At marami pong salamat at sana kahit papano, no, sa aking, uh, mga sinabi ay meron na kaunting aral na pwede po natin, na pwede nyo rin pong gamitin sa at i-apply sa inyong buhay. Oh, pero basta ang pinakauna sa lahat, mahalin ang sarili at huwag laitin ang sarili, okay? At lagi po nating tatandaan na walang imposible. Walang imposible sa mundong ito. Maraming pong salamat! May nakalimutan po ako. Be yourself. Ikaw ay ikaw. May sariling katangian na kailangan mong ipagmalaki dahil ikaw lang ang mayroon yan. Wala kang katulad. Maging totoo sa sarili, magpakatotoo at gumawa ng tama at mabuti sa kapwa.